Alam mo, nakakagulat talaga 'tong, ah, alam naman natin na nangyayari 'tong overcharging na 'to. Pero ang sigurong naging ah, nakakagulat na impormasyon na nakuha natin ay itong ang garapalang ah, sixty forty scheme na sa kasalukuyan iniimbestigahan natin. So hindi ko muna masasagot yung, yung, yung tanong mong una, ah, dahil nga ongoing tayo sa investigasyon natin at iniimbestigahan natin yan both on the ah, side ng mga taxi at mga operator at more importantly sa loob mismo ng ah, Airport Police Division ng, ah, ng M I A A. Ah, so pabayaan na lang siguro muna natin si General Bisnar at si G M Ginez na gawin ang kanilang trabaho at uh, magre-report tayo kagad sa, sa publiko kapag uh, may resulta na ito.